Hindi nga lang po talaga mawawala ng mga basura dito. At syempre, kahit saan panig po ng bansa ay meron po tayong malunggay pandesal. Nandito na po tayo sa Barangay Hulong Duhat.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito ulit po tayo sa Megadike, Dampalit, Malabon City. At magkakaroon nga ulit tayo ng jogging kasama ang ating mga ka-work sa World Balance, sina Sir Jerwin, sina Esram, at magsasama daw pa po sila ng iba. So, antayin ko lang kung sino-sino yung mga paparating or kung paparating pa ba sila. So, kung hindi naman, magja-jogging pa rin naman tayo ngayon. Napakaganda po ng sikat ng araw ngayon. Parang uulan na, parang hindi. Pero okay lang. At least ay makapag-exercise. Napakaganda naman po ng sikat ng araw ngayon. Ayan. Baka hindi pala uulan. Ayan. Ngayon po ay as of recording time ay Sunday. Anong oras ba? 6 a.m. Ngayon po as of recording time ay Sunday, 5:55 a.m. Ayan. Kaya kung mapapansin niyo po ay mas marami po yung pumupunta ngayon. Ayan. Kanina pa ako rito, mga 15 minutes na akong nandito at nag-aantay sa mga kasama ko. Ayan, at sa 15 minutes po na pag-aantay natin sa mga kasama natin ay marami na po mga pumupunta para mag-jogging, walking, bike. Iba mga nakamotor din. So antay-antay pa rin tayo ng konti at on the way na daw sila. Umano na po, sumikat na. Tuluyan ang sumikat ang haring araw at wala pa rin po sila. So ngayon po ay maglalakad-lakad na lang po muna tayo habang nag-aantay kasi para medyo makapag-warm up na rin. Dahil naiinggit na ako sa mga naglalakad. <laughs> Dami nang pumupunta. Let's go. Lakad-lakad lang muna.
Nilalapitan po ako ng mga aso. Hello. Wala naman akong dalang pagkain. Wala naman dalang pagkain. Yan lang kayo. Meron na tayong ka-walking buddy. Si Doggy. Ala, may rainbow.
Ngayon, tama na lang tayo.
Walkathon lang po kami ngayon. Kasama ko na ngayon si Jerwin.
Hi!
<laughs>
Sobrang layo na nila. Grabe, paano malakad?
Yan. So, bali naglalakad na po kami ni Sir Jerwin. At nagchat na po si Esram na nandito na rin pala sila sa Megadike, sa may bandang unahan. Pero nasa bandang kalagitnaan na po tayo ng Megadike. At patalikod po yung ano ko, <laughs> yung lakad ko kasi yung sunrise dito, nandito yung ilaw. Kapag nakaganto kasi, medyo madilim. O pogi pa rin. Yung magkakabit po ng ano. Malapit na tayo sa kalagitnaan, wala pa rin sila. Baka pagbabalik natin, tsaka na lang natin sila masasalubong, no?
Pag ano na lang yan.
Nandito na po tayo sa bandang gitna. May mga parts po rito ng bisikleta. Ano siya, pag bumili ka, free installation. <laughs>
Discount pala yung sa ano, rebike.
Sang-ayon naman. May mga nagbebenta rin po rito ng mga ano, pang fishing.
Sa trabaho na daming hulugan pagkatapos eh. Dami dalawang wala trabaho.
Beans. Puro parts ng bisikleta po yung mga ano. Dahil in demand nga naman dito yung mga ano, apang bike, parts ng bike.
Hindi nga lang po talaga mawawala ng mga ano, basura dito. Kahit saang bahagi ng Pilipinas talaga, meron talagang mga ano, maliligaw at maliligaw na basura.
Pamingwit.
May mga nagbebenta rin po dito ng ano, ng mga relos. Nasa bandang kalagitnaan na po tayo. Ay ano, lagpas na po tayo sa kalagitnaan. May mga nagbebenta, binibenta kaya itong mga bike nito. Dumaan na po sina Ezra. Sila po ay nagja-jogging. Kami po ay tamang walking lamang. Dahil masakit pala yung paa ni Sir Jerwin.
Ano pa ibang bike? Nagtiro mo.
I love Dampalit. Kahit araw-araw ka naman po bumalik dito sa Dampalit para mag-jogging, para gumala lang talaga, ay hindi naman po nakakasawa dahil presko po yung hangin. Maraming sasakyan din pero nakaka good vibes pa rin naman. Sir Jerwin, ang formado oh. Pati gulay, kasama na.
Galing.
Dito na lang, be!
31 ba? Holiday? Hindi. Oh, holiday yung 31.
Holiday, holiday. Dami ko pala akong kamag-anak dito kasi meron kuya.
Meron din po rito mga kakanin. At syempre, kahit saan panig po ng bansa ay meron po tayong malunggay pandesal. So, lakad pa rin po tayo ng konti. Sino mga kasama ko? Yan. Jogging pa rin tayo. Seryoso na to pabalik. Jogging na talaga. Nandito na po tayo sa Barangay Hulong Duhat. Ayan. Bali tapos na po tayo mag-jogging. Hindi ko na po na-videohan masyado yung pag-jogging natin dahil sineryoso natin yung pagbalik simula sa dulo hanggang sa umpisa. At yung po mga kasama natin si Ezra at saka po si Jerwin ay naka-uwi na po. So ngayon nandito tayo sa tapat ng Hulong Duhat Public Market. At tuwing linggo rito maraming binebenta na iba't ibang klaseng mga bagay. So sisilipin natin yung mga ano rito, yung bazaar nila every Sunday. Let's go! May mga kakanin. Dami po mga iba't ibang mga items dito na pwede pong mabili. May mga damit. So iikot pa po tayo. Okay, sa Hulong Duhat Health Center. Sa Divisoria dahil marami na rin mga gamit na pwedeng mabili rito.
Nasa 1-2 yan sa pwesto.
Dami rito mga kalapati. Ganda ng kulay nito mga kalapati. Kulay brown. Ito naman po ay mga puro ibon.
Dalawa lang yan, kaya. Tara mo dyan, magkadawa 2-5 kuha ko sa'yo nun. Makapal pa rito yung bakal nun.